Gusto mo ba na ikaw lamang ang mamahalin niya buong buhay niya? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Lalong-lalo na ngayon na hindi okay ang relasyon ninyong dalawa dahil sa palagi na lang kayong nag-aaway at nagtatalo sa isa't isa. Kaya gusto mo na kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw lamang ang pakakamahalin niya buong buhay niya. Gusto mo ba na maging ganito ang mahal mo? Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At palagi kong pinapaalala sa inyo na dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng 3 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos nito, kumuha ka lamang ng garapon, maliit na garapon na may takip. Dapat clear po ang gagamitin na garapon, babasagin o plastic, basta clear po ito. At pagkatapos ay ilagay mo lamang ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. Ilagay ito sa garapon na inihanda mo. Pwede mong tupiin ang papel, pwedeng hindi naman ito tupiin, basta isilid mo lamang ito sa garapon. At pagkatapos mo nang masilid ito, kumuha ka lamang ng kahit isang kalamansi. Kung wala naman kayong kalamansi ay pwede kayo gumamit ng lemon. At hiwain nyo lamang ito. At pagkatapos ay patakan mo lamang ang papel na nasa loob ng garapon. Kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. At pagkatapos nito, hawakan mo ang garapon. Hawakan mo sa dalawang kamay mo. Ilapit ito sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. At pagkaisipin mo ang target at pagkatapos, ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido. Ako lamang ang pakakamahalin mo buong buhay mo. Malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng kahit 3 beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede mo nang takpan itong garapon at pwedeng hindi takpan, basta depende na po sa inyo, at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po kailangan pang bulungan ito araw-araw, basta itago mo lamang ito at paniguradong buong buhay niya, ikaw lamang ang pagkakamahalin niya. Pwede mo gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.